Ayan na nga mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang kapitbahay natin na literal na nagtatanong, which is kung maganda nga ba daw yung Streamtech Internet. Okay, so eto mga kapitbahay, i-review natin to kasi etong tao na to is kalilipat lang dito sa subdivision namin, kaya nagpa-plan siya na magpakabit ng internet. Kaya i-review natin para sa kanya, saka para din to doon sa mga tropa nating mga kapitbahay na balak magpakabit ng Streamtech Internet, which is eto talaga yung internet ko since na lumipat din ako dito. Almost ten years ko na itong gamit. So, so far so good, okay naman ako ngayon. Okay, hindi naman ako nagkakaroon ng problema na sobra. Minsan kasi talaga meron silang uh, issue or meron silang maintenance or meron silang nasira. Hindi naman natin maiwasan yun. Kaya halos lahat naman ng mga I S P provider nagkakaroon talaga ng problema. Kaya consider yun minsan. Pero meron kasi minsan na depende kasi yun minsan sa lugar din. Kaya kung yung lugar nyo is congested na or punong-puno na talaga yung uh, uh, server nila, medyo may kabagalan yun. Pero wait lang nyo kasi automatic naman yun, nadedetect nila yun. Kasi madedetect naman nila tapos automatic ina-upgrade naman nila para maibigay nila lahat ng service na maganda. Kaya ganun. Okay? Uh, depende ito sa area. Kaya disclaimer po mga kapitbahay, no? So hindi ko to pinopromote o hindi to sponsored ng Streamtech. Ito, i-share ko lang to based dito sa aking experience. Okay? Doon sa tropa nating mga kapitbahay nating na nagbabalak magpakabit ng Streamtech or gusto magpakabit ng Streamtech Internet. Okay? So, explain ko lang, no? So, yung Streamtech Internet mga kapitbahay, tulad nito, ayan. Uh, ano siya? Uh, mayroon siyang sinasabi na uh, pag nagpakabit ka, pwede ka magpakabit ng internet lang or pwede may kasamang ganito. Ayan. T V bundled. Okay? So, sa akin, ang ginawa ko, yung Streamtech ko is ito, yung Streamtech ko. Wait lang, lagyan natin na. Ayan. Yung Streamtech ko is, yung plan ko dito is up to up to three hundred Mbps. Yan yung in-apply ko, which is internet lang talaga ang kinuha ko. Hindi na ako kumuha ng T V channel kasi uh, way or possible din yan or cost din yan na magiging mabagal yung internet mo kasi syempre ang laki kasi talaga ng traffic nito ng video. So kapag kunyari may nanonood ng uh, T V or movie habang nag-internet ka, siguro minsan maapektuhan yung games mo or kunwari nag uh, work from home ka, which is kunwari work from home ka tapos naka-call center ka, magcha-choppy yung calls mo. Pero kunyari work from home ka, uh, browsing, editing or uh, email or something lang, pwede to. Pero kunyari gagamitin mo as a, a call center agent na nag-work from home, medyo mahihirapan ka kapag may nanonood sa bahay mo ng ganito kasi magko-congestion kasi syempre H D to, mauubos yung bandwidth mo pag ganun. Okay, kaya ang ginawa ko, ang kinuha ko is ganito lang. Okay, so ang tanong pa po niya, Hindi nga ba bumabagal? So, depende nga po yun. So, dito sa bahay namin, yung wife ko at saka ako, yung wife ko, regular siya as uh, work from home. Tapos ako, pag galing ko sa office, pag uwi ko sa bahay, meron din akong uh, trabaho. Minsan nag-e-edit, nag-upload dito sa YouTube, or minsan nag-access ako ng mga iba kong sideline na work from home din. Kaya sabay kami. Tapos minsan yung mga anak ko nanonood din ng Netflix sa taas, goods na goods pa rin. So, which is, yan yung aking speed is up to three hundred Mbps kung yung mapapansin kapag nag, uh, fast dot com tayo. Ayan, kung yung mapapansin, umaabot po yan ng three hundred Mbps. Ayan, kung yung mapapansin, uh, sa taas may nanonood ngayon. So, walang nag-work from home ngayon kasi nga linggo, bukas pa mag-umpisa, ah, Sabado pala, bukas ulit sa Monday pa ulit. Kaya yan yung nakukuha ko ngayon. Okay? So, kung matatanong naman nyo, pagdating naman sa games, sa M L or sa Valorant or sa any kind of games, okay na okay to. Kung yung mapapanood dun sa mga uh, huli kong video, which is, uh, nireview ko to about sa games at saka nagtry ako mag-games. Yan, kung yung mapapansin, yan yung aking download, ito yung aking upload, umaabot din ng two hundred. Okay, kaya kung ganito yung internet mo, tapos minsan, uh, wari, nasa office ako, tapos dito sila sa bahay, nag-work from home, tapos ina-access ko pa yung C C T V ko from bahay to office, hindi naman nagkakaproblema, goods na goods pa rin. Tapos, kapag umuwi ako, yung Streamtech na to, naglalaro ako ng uh, Valorant. So, pagdating sa Valorant, yung server ko is uh, Singapore at saka Hong Kong, naka full green po lahat yon. Minsan, nakakaranas ako ng uh, nangyayari na yung Valorant ko is minsan Hong Kong lang yung mataas or green, yung iba high ping na. Pero minsan, bu- madalas bumabalik naman talaga. So, para dun sa mga tropa nating ay kapitbahay, sorry, na gusto magpakabit ng Streamtech, i-consider na lang nyo, uh, depende kasi yun sa area. Pero kunyari, katulad ng isa kong kapitbahay na same subdivision kami, so hindi ka magsisisi, mabilis yung Streamtech dito kasi maintained or upgraded yung facilities nila at saka malapit. Ayan. Kaya hindi ganun ka-congested. Okay? Tapos, ano pa nga ba? Uh, pagdating naman sa speed, ayan, napakaganda ng speed. Tapos, pagdating naman sa YouTube or kunwari gusto mo mag-vlog, eto, kunwari, uh, nag-e-edit ako ngayon ng vlog ko. So, umaabot to ng one gig or two gig yung uh, laki ng files. So, kapag ina-upload ko to sa YouTube ko, uh, six minutes or pinakamataas na yung six minutes, ina-upload ko yung two gig. So, napakabilis yung uploading ko. Minsan, nagkaka- nagkakaroon din naman ako ng problema na kapag nag-upload ako, minsan umaabot ng three hours, five hours. Ibig sabihin, may problema yung internet nun. Kaya, ang ginagawa ko lang minsan is, Nire-restart ko yung modem. Pag hindi madala, inaantay ko kinabukasan, bumabalik naman siya. Uh, kasi minsan kasi hindi natin maiwasan talaga yon na mayroong maintenance or mayroong nasira doon sa server nila, kaya nagkakaganon. Kaya intindihin na lang natin kasi syempre hindi talaga maiwasan yun. Pero most of the time naman, goods naman talaga uh, yung Streamtech Internet. Ayan, so Streamtech sana naman, no? Joke lang. <laughs> Pino, hindi ko to pinopromote, base lang to. Uh, sinasagot ko lang yung katanungan ng mga kapitbahay natin, which is kung ano yung aking experience dito sa Streamtech Internet. So, so far so good. Work from home, sabay kami. Tapos, inaccess ko pa yung C C T V ko sa labas. Goods na goods po siya. Hindi ka, hindi ako nagkakaproblema pagdating sa internet. Pagdating naman sa uploading sa YouTube, napakabilis. Upload ka ng three gig or two gig or one gig, umaabot lang siya. Ang pinakamataas, six minutes. Minsan mas mabilis pa. Okay, lalo na pag mga ganitong oras or mga madaling araw kasi syempre pag mga ganitong oras, lahat ng mga kapitbahay ko is tulog na. So, solong-solo ko. Ako na lang yung gising, parang ganon. So, hindi congested yung area, kaya napakabilis talaga. Okay, so mayroon din kasi dyan mga tip natin, no, na pagdating kung gusto mo magpakabit ng internet, may mga tip din kasi ako. Uh, punta ka lang sa labas, tapos puntahan mo yung N A P box, titingnan mo yung N A P box kung punong-puno na. Kung punong-puno na yon, ibig sabihin medyo may kabagalan na yon, lalo na kung mga, yung mga nakakabit din dun, heavy user din ng internet, so magkakaproblema ka. Pero kung updated or upgraded naman yung mga device sa area or dun sa mga facilities ni Streamtech, hindi ka magkakaproblema. Okay? So, ito lang yung sample, katulad nito sa akin. Uh, maganda, ayan. Napakababa ng latency niya. Okay? So, ayan. Pagdating dito sa games, goods na goods ako. Kung inyong mapapansin, papakita natin yung uh, Valorant. Kung inyong mapapansin kung may update to, tingnan natin kung gaano kabilis. Yan, kung inyong mapapansin yung update ko, ang bilis oh. Ganyan kabilis yung mag-update. Lagyan natin. Ayan yung speed ko, di ba? Tingnan natin. Uy, hindi nag-pop up. Yan. Ayan, kung inyo mapapansin dito sa Valorant natin, kunyari, ikaw, yung kapitbahay mo is gusto maglaro ng Valorant. So, pwedeng pwede itong Streamtech kung inyo mapapansin. Tingnan yung server ko. Ayan. Singapore, Hong Kong, minsan Tokyo, okay oh. Kung inyo mapapansin. Okay. So, madalas lang naman kung gusto mo maglaro pang dito-dito lang sa Pinas, Hong Kong ka. Kung gusto mo ibang bansa makasama mo, Singapore or Tokyo. Kaya ito, okay na okay to. Kasi tingnan mo naman, naka-green lahat. Okay, so far so good. Okay. So, close muna natin yan kasi mamaya pa tayo maglalaro. Ayan. So, Ganun lang mga kapitbahay, no? So, ganun lang kasimple. Uh, kung yung gusto nyo magpakabit ng Streamtech, uh, goods na goods to, uh, based sa my experience ko, pagdating dito sa area namin, okay na okay po siya. Uh, nagdidepende na lang po yan dun sa area nyo kung congested nga ba yung area nyo or hindi. Okay, so that is our uh, uh, review for Streamtech Internet uh, twenty twenty-five. Sana uh, nalinawan kayo, no? So sana sir, uh, nakakuha ka ng idea. Sana napatunayan ko na sinasabi ko sa iyo na goods naman yung Streamtech. Okay, pagdating naman sa mga browsing, internet, YouTube, or uh, yun, mga yun, kung gusto mo work from home. So sa amin, dalawa kami nag-work from home. Maliban dun sa regular na trabaho ko, may work from home pa ako pag gabi or pag umaga minsan or linggo. Goods na goods kahit nagsasabay kami tapos may nanonood pa ng Netflix. Okay? So maraming salamat. God bless and uh, thank you so much for watching. And then kung bago ka sa channel ko at saka gusto mo ng mga ganitong video, please don't forget to hit that subscribe, like, and share. Tapos comment po kayo kung meron kayong mga katanungan about dito sa internet natin or about dun sa mga vlog natin. Okay? Willing ako sumagot. Alright, so maraming salamat. God bless and peace. Thank you so much.